Yan ang simbahan ng Ibaan. Yan, yan, yan. Simbahan ng Ibaan. Picturean mo.
Out pala sa Tropang Tropong Liga uno.
Mga kaibigan, uh, Tolentino Paligawan. Tolentino West.
Dahil
Ang Magandang morning mga kaibigan. Nandito tayo ngayon sa Salao. Kumusta kayo lahat mga kaibigan? Saan man kayo sulok ng mundo, sana lagi kayong mag-iingat.
Hasta la vista, baby.
Hasta la vista, baby. <laughs> Pick up lang tayo, pick up. Mula dito sa Barangay Salao. Saka uh, huwag niyong kakalimutan pindutin ang aking bell button dyan. Nandyan lang naman sa baba. Ay, mga kaibigan, pick up lang tayo ng truck dito sa Salao, Batangas,
Hindi ko lang alam.
sa Rosario.
Hindi ko lang alam. Ano ba ang number na ito? Five.
Hindi, yung truck van ba? Palabas na tayo dito mga kaibigan, dito sa kabundukan niyo. Kabundukan yan. Oh. Puro kulungan ng manok. Masikip lang yung daan dito mga kaibigan. Looban kasi. Kabukiran. Pag may kasalubong, iyo. Hirap. Ah. Ha?
Ano daw?
Sikip mga kaibigan, sabi nila may nasabit daw akong wire na ganyan. Eh, wala naman ako nakita. Alam ko lang nakalapag. Eh, okay na daw eh. Sasabihin na lang daw doon sa manager ng farm. Kaya pinatuloy na kami, pinauwi na kami. Pakita mo yung truck natin.
Ah.
Ah.
Ah, ano?
Makita mo yung truck natin sa likod. Yan yung truck. Namin, yan.
Yan, yan ang truck. Yan, truck namin. Yan po.
Yan. Kita niyo yan. Yun, baka. Yan pa, oh. Yan.
Tingnan mo, baka sasabit na naman tayo rin eh.
Alay, daan-daan lang. Oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ang baba, eh.
Ah.
Ayan.
Ah.
Tingnan. Tingnan mo. Matas. Up. Alalay. Up. Up.
Ah.
Ano? Ano?
Ah.
Ano? Yan po, ika. Oh. Alay, kadami yung manok. Ay, oh. Up. Dito. Gilid-gilid ka lang. Ayan. Dapat kasi, ayan, oh. Up. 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 Up.
Ano yun?
Up. Ayun, oh. Nasa taas, oh. Nasa taas, oh. May nakasabit.
Ha?
May nakasabit.
Sa taas.
Ayun, oh.
Kaya?
Ayun. Ayos na. Dapat dito talaga, ano.
Eh, videoan mo. At binidyohan mo yung ano, wire. Kasi mataas yung truck natin eh.
Ah? Oo. Oh. Ang taas naman, eh. Yan ay ka, may mga baka. Oh, ah, baka. Oh, dito may palaisdaan. Ayan, oh, ayan, oh, palaisdaan yata yan, eh. Oh, ha? Oh, sadyang baha lang. Hindi, may lambat, eh, oh. May lambat.
Dito na ba yan?
Oo. Dito, kakanan. Oh, wire, ah, wire, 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 wire. Ang hirap pala mag-ano ka rito. Kailangan dito meron kang ano. Ay nakaw, ito mababa. Mababa to. Baba ang wire dito.
Ayan o. Ilipit mo. I-post mo muna yan. Bibili muna ng sigarilyo yung aking kasama oh. Dito pa rin yan sa San Juan, Batangas. Palabas pa lang tayo galing farm. Medyo maluwag na dito mga kaibigan oh. Nakakwarta lang tayo. Ah, cobra yun ah.
Oh.
Meron pala mag ano ka rito. Kailangan talaga may isa nasa labas mag
Kaliwa na tayo dito mga kaibigan. Hawakan mo. Malapit na tayo sa highway mga kaibigan. Ay, yung pinasukan natin, ilooban. Tigas na ng ano dito, pedal. Baba na. Oops. Ha? Malapit na tayo sa highway mga kaibigan. Makakalabas na tayo dito sa masikip na lugar na to. Nakalampas na tayo ng Barangay Salao ng San Juan. Yung palay dito, ang lawak yun. Oh.
Mga ilang ano na lang to, harvest na to. Oh. Dali na yan.
Mga April siguro, harvest na yan.
Ang buwan na lang.
Tatlong buwan, harvest na yan.
Oo. Ganda na nga.
Ay, hindi, malapit na eh. Baka February.
Hindi, ano na eh, oh, madilaw na eh.
Mahinog-hinog na eh. Baka March.
Pwede. February na tayo.
Yan, palabas na. Yung kaibigan sa kaliwa dito. Papuntang ano yan, Tiaong. Dito tayo. Ah, Rosario. Ah.
Play. <laughs> Picturean mo ako.
Ha?
Picturean. Pindutin mo yung sa baba.
Ano to?
Matawa.
Pag, ano?
Matawa. Ha?
Pepek, ano yung kayong pula?
Hindi. Pindutin mo lang sa baba.
O, yun. Napindot ko na.
Ayos.
O, yun. Ano na, parang marami. Yan, yan na po.
Ah. Okay, kasalukuyan kami naglalakbay papuntang Rosario, Cavite. <laughs> Rosario, Batangas. Dito pa tayo sa San Juan ngayon. Bago pa na San Juan to. Okay, post. Libre muli doon sa ano. Ay mga kaibigan, naghahabulan yung tatlong jeep. Naghahabulan sila eh. Oh. Naiwan na yung isang jeep. Hindi na humabol. <laughs>
Ano na to? ten, ano na, nasa sampu na.
Stop. Ayan mga kaibigan, dito na tayo, Rosario. Ayan o. Rosario. Rosario, Batangas. Stop. Ayan o. Ayan, kaliwa, Taysan. Kanan, Lipa City. Diretso tayo, Ibaan tayo eh. Ibaan ang daan natin, Ibaan. Ibaan. Diretso tayo sa Ibaan. Dito. Dito na tayo sa Ibaan mga kaibigan. Kaliwa natin, Ibaan. Yung pakanan na yon, yan. San Lipa. San Lipa yon. Ito na yung Ibaan. Yan, yan. Stop. Yan. Yan ang simbahan ng Ibaan. Yan, yan, yan. Simbahan ng Ibaan. Picturean mo.
Okay. Ay, may kinasal na naman eh. Ay, may kasalan pala din eh. Hindi nag-uulan.
Oh, nakita nyo, oh. Oh. Oh.
Salan, nasaan din ang booking ko dyan.
Nako, ano yan? Pulis. Ano, stop ko na to?
Oh, stop. Kaso naman sa may paglabas ng ano. Ito mga kaibigan, yung intersection na to, galing dito sa may bayan ng Ibaan. Yung pakaliwa na yan, papuntang sa Batangas City. Pakaliwa, Batangas City. Pakanan, pa Maynila. Yan, kakanan tayo kasi pa Maynila tayo, papunta tayo Cavite. Stop. Yan, mga kaibigan, lalabas na tayo dito sa Ibaan. Papasok na tayo ng Star Tollway. Yan, papasok na tayo ng Star Tollway. Dito na tayo, papasok. Papasok na tayo, papasok. Yan, Star Tollway na. Star Tollway na tayo mga kaibigan. Ah, lunch one thirty. Ha? Ah, lunch one thirty. Tutok mo sa akin. Yun mga kaibigan. Yun lang ang may share ko sa inyo.
Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye. Ba't may ilaw pa rin to? Ayaw, ayaw tumigil yung ilaw eh.
Ah, papatingin na nga.
Oh.